Muling binuntutan at pinalibutan ng mga barko ng China Coast Guard ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas nitong Huwebes. Unang sinundan ng dalawang barko ng China ang B R P Lapu-Lapu na kasama sa mga nag-e-escort sa mga mangingisda papuntang Recto Bank. Pinalibutan naman ng mga barko ng China ang mga bangka naman ng mga mangingisda. Ilang ulit ding nag-dangerous maneuver ang China Coast Guard. Sa kabila niyan ay nailagay pa rin ng mga mangingisda ang mga payaw.
Sumusobra na talaga ang China Coast Guard or C C G. Ayon sa report, sinabihan pa sila ng C C G na pumapasok sila ng teritoryo ng China. Nang magprotesta ang Pilipinas, sinabi ng China na ang may kasalanan pa ay ang Philippine Coast Guard. Sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea dahil na rin sa ginagawang pambubuli ng C C G sa mga miyembro ng P C G at mga Pilipinong mangingisda, nabaliwala ang pakikiusap ni President Marcos Junior kay Chinese President Xi Jinping noong Enero. Nangako si Xi na hahanap ng solusyon sa isyu para hindi magkaroon ng malubhang gusot. Pero sa nangyayari ngayon, ang China pa ang nagpapasimula ng gulo sa paulit-ulit na pambubuli sa mismong Exclusive Economic Zone or E E Z. Ang pambubuli at pagtutok ay tila nanghahamon sa kakayahan ng Pilipinas. Sa nangyayaring ganito na tila kinakaya-kaya ang Pilipinas, kung magkaroon ng matinding tensyon at sumiklab ang matinding away sa patuloy na pag-aagawan ng West Philippine Sea, nakikita na ang panggigigil ng China sa Pilipinas ay maaaring magbunga ng karahasan.
Hinimok ni Chinese President Xi Jinping ang militar ng China na maghanda para sa anyay military conflict sa dagat.
Kung ganito ang mangyayari, sino ang tutulong sa Pilipinas? Anong masasabi mo sa ulit-ulit na pambubuli ng China sa West Philippine Sea? I-komento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ng ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!